Magandang umaga mga kamaster, ang iyong lingkod, Master Tips. Magbibigay tayo ng giya araw ng Sabado, May 25. Okay, shoutout po sa lahat ng mabayang karerista, no? Shoutout po sa lahat ng tumama ng winner take all. Okay, may 7 races tayo, 4 ng hapon umpisa. Ay, maganda lineup, no? Mahirap din. Okay, subukan natin. Okay, race 1. Sa race 1, 3 old medium race. Okay, pang primera ko dito, GC Labs. Sakay ni Opi Cortis, numero 6. Manigundo ko na rin, American Ford, ba na laging tisira segundo to. Sakay ni EL Blanca Flor, nagbabalik. Imported ng kabayo, numero 3, American Ford. May diado ako dito, numero 4, Wildcat, sakay ni Apoy Asuncion, no? Yan po ang pili ko sa race 1. Pang primera, numero 6, Giselle Loves. Panigundo, numero 3, American Ford. Pantersero, numero 4, Wildcat. Okay, lipat tayo sa race 2, no? Pick 6, 1,200 meters. Class 5, category 16 split. Okay, pitong kalahok. Ang primera ko dito, Bertrios, sakay ni RC Suson. Numero 7. Panigundo ko dito, numero 2, Great Angge, no? Segundo na karanto si Great Angge. Kasrimate, no? 1-2 sa ni si Lunar. Ang tersera ko dito, Banderang Kabayo, Smart Jolian, sa ni CL Advincula, no? Magbakbakan sa harap ng Great Connection. May Magnolia, sige, Smart Jolian, no? Okay, yan po ang pili ko sa race 2. Pang primera, numero 7, Betrius, Patigundo, numero 2, Great Angge. Pantersera ko, numero 1, Smart Jolian. Okay, lipat tayo sa race 3, pick 5. May walong kalahok, 1,200 meters ulit. Rating base class 4, category 20 to 33. Ang primera ko dito, no, pwede ko isolo dito si King Tiger, no? Kay ni RB Villegas, 1,200 meters. Kung may sasama ako rito, di numero 1, couple entry, Glamour Girl, Follow the Roller, no? Pareha sa galing sa panalo sa Midin. Nandito din si War Manner, galing sa panalo. Winner Parade, no? Pero yan po ang pili ko, si Agaron nandito, no? Pwede pang forecast to si Agaron. Medyo maiksi lang karera sa kanya. Okay, yan po ang pili ko sa race 3, no? Solo ako dito, King Tiger. Kung may pa-forecast ako dito, numero 1, saka Agaron. Okay, lipat tayo sa race 4. Pick 4, 1,200 meters. Okay. Dito po ako, numero 4. Pangprimera ko, Seychelles. Panigundo ko na yun, numero 8. Distant Thunder, Banderang Kabayo. Saka, patersero ko dito, numero 7, EP Factor. Itong kabayo nito, may remate, malakas remate, no? Binari remate na to. Pero dyan po ako.
Pang primera ko, numero 4, Seashells. Panigundo, numero 8, Distance Strangers, Banderang Kabayo. Baka hindi na abutin to. Ang tersera ko, numero 7, AP Factor. Okay, lipat tayo sa race 5. Race 5, ano? 1,200 meters, rating base class 4, category 20 to 27 split. Walong kalahok. <clears throat> Tatlo ulit pili ko rito. Ang primera ko dito, Veterano, Banderang Kabayo, sakay na po Asuncion. Panigundo ko rin yung Agi daw, no? Bandera dito si Agi daw, sakay ni RM Hilos, no? Numero 5, bumaba din sa grupo. Agi daw. Ang tersera ko dito, King Hans, sakay ni John Alvin Gusi. Yan. Bandera dito si Papa Umamaw, veterano, no? Agi daw. Tapos King Hans, Remate, okay. Saka Mythic Laila. Umakyat lang ng grupo si Mythic Laila. Okay, ilan po pili ko sa race 1? Pang primera, numero 3, Veterano, panigundo, numero 5, Agi daw. Pantersera ko, numero 7, King Hans. Okay, lipat tayo sa race 6. Rating base class 5, category 6 to 10 split. Okay, dito po ako sa pangpermira ko dito, Angry Maxine, numero 6, sakay ni Gicharati. May panigundo ako dito, dehado numero 6, 1, I Tell You. Okay, ilan po pili ko sa race 6, pangpermira, numero 6, Angry Maxine, panigundo, numero 1, I Tell You. Kung may sama ko dito, Sky Lover, no? So, si Hot Legs, no? Galing sa panalo. Okay, lipat tayo sa race 7. Paratingan ng winner take all. Okay, rating base class 5, categories 11 to 15 split, 1,200 meters. Okay, pang permira ko dito, Lucky Julian, saka ni Opi Cortez. Panigundo ko na yun, numero 1, Bontay Shores. Okay. Yan lang po ang pili ko dyan. May sasama ko dito, numero 8 o Fortress, no? Noble Promise. Okay. Yan po yung pili ko sa race 7, pang primera numero 4, Lucky Julian, panigundo numero 1, Bontay Shore. Okay, hanggang dyan lang po tayo mga kamaster. Paalala lang po, ito po ay giya lamang, no? Pagdating sa taya, kaya pa rin susunod. Okay, shout out sa mga bayan karista dyan, kay ano pa, no? Sa Batang City Hall, okay? Shout out sa mga bayan karista dyan. Okay, maraming salamat and thank you very much.